Hello guys, video guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tawagin natin sa pangalan ng Ma'am Snowy. Sabi niya, "Hello Weng, gusto ko sana umuwi ng Pinas. Mag two months pa lang ako pero gusto ko mag-back out sa <laughs> amo ko pero ayaw niya. Pwede, pwede po ba umuwi ng di na lang magpaalam, bili na lang ako ng ticket pa uwi. Pero bayaran ko muna ng three months salary deduction bago ako makauwi. Please pa-advise naman po." Hindi ko siya, hindi ako a-agree sa plano mo na hindi ka magpapaalam tapos gusto mo na lang uh, bumili ng ticket tapos uwi, ganun. Hindi ko siya i-advise kasi bakit? Pwedeng mapunta yan sa runaway. So, pag nag-runaway ka, ibig sabihin, hindi yan, hindi kasi advisable ang pagra-runaway. So, magiging bad record mo yan. Or, kung hindi, kung bigla mo na lang ginawa yan, tapos hindi alam ng agency mo at saka ng employer mo, kung magre-report sila sa police na missing ka, so, lalong hindi maganda na. Or kung nalaman nila na nag-run away ka kasi umuwi ka ng Pinas, pwede rin sila mag-iwan ng uh, di ka nais-nais na komento sa M O M, which is masisira yung pangalan mo. Or kung meron silang, pwede ka rin ata nilang maipa-blacklisted kung meron kang nilabag. So, kailangan, kailangan sundin mo yung nakalagay sa standard contract. Magbigay ka ng resignation letter. So, sabihin na natin yung nakalagay sa standard contract nyo na pinirmahan mo at saka ng employer mo at saka ng agent, ng employer mo at saka ikaw, yung standard contract. Kung nasa iyo yan ha, basahin mo. So, kung ilang months yung nakalagay doon or two weeks ba or one month ba na magbibigay ka ng resignation letter para kung gusto mo mag-break ng contract. So, gawin mo yan. Legal way yan. So, sabihin na natin, oh, kahit ayaw pumayag ng employer mo na uh, umuwi ka, pero kung nagbigay ka ng resignation letter, ipipilit mo talaga yan na, na oh, one month na, whether you like it or not, aalis ako. So, at least binigyan kita ng palugit. In legal way yan, ha? Legal way yan. So, sabihin, tapos magbigay ka rin, ka rin ng resignation letter doon sa agency mo para alam ng agency mo kasi meron ka nga rin contract sa kanila, di ba? Yung two years contract. So, yun. So, yung agency, hindi talaga yan, una, hindi talaga yan sila papayag. Sasabihin nila yan, oh, bayaran mo to, ganito, ganyan. Pero kung yung salary deduction mo, binayaran mo na nga ba, may, tapos kung ikaw naman yung bibili ng airplane ticket mo pa uwi, ano pa yung poproblemahin ng agency, di ba? So, ang mangyayari lang dyan, yung agency, medyo malulugi siguro yan <laughs> sa'yo. Kasi papalitan nila, magpapalit sila ngayon ng panibagong kasambahay doon sa employer mo. Kasi hindi mo tinapos yung two years contract. So, libre yun. So, kumbaga makakakuha ng libre na kapalit yung employer mo. Kaya hindi yan pumapayag pa yung employer mo kasi meron ka pang three months salary deduction sa kanila. Pero kung tapos na yung salary deduction mo sa kanila, mostly sa ibang mga employer, chinichip na, ginagano na nila yung ano nila, kasambahay nila kung ayaw sa kanila. Hindi naman lahat ha, pero mostly ganun.
So, ma'am, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero uh, advice ko lang sa'yo, huwag mong gawin yung naisipan mo. Kasi baka mamaya, yan pa yung ikakasira ng pangalan mo. So, baka mamaya, one day pala, magbago yung isip mo, gusto mo bumalik ulit ng Singapore. Hindi ka na makakabalik kasi nga nagkaroon ka na ng bad record. So, marami kasing applicant na ganun ang nangyari. So, ang ginawa, hindi tinapos ang kontrata, tapos umuwi ng Pilipinas, tapos one day, biglang naisipan na bumalik ng Singapore. Hindi na makabalik kasi uh, whether nag-complain yung employer or merong nilagay na hindi ka nais-nais na, or yung iba nagre-report, nire-report sa police. So kung meron ka ng report sa police, hindi, hindi na, mahirapan ka na makabalik as a worker sa Singapore. Okay ma'am, sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang. See you, have a good day, bye-bye!